Ako talaga to si Bubbles.
Ayun na! Dok, may pasyente na tayo, Dok.
Ayun na!
Nice one. Good job, good job, good job, good job.
5,000? 5,000?
5,000. Oh, picture muna, picture muna, picture.
Picture, picture.
Picture, picture, picture. Picture.
Bubbles.
Tabi ka dyan, di ka kasama sa picturean, oy.
Oh, Wala talaga kayo Lulot pa.
Wala sa script yan. Di ka kasama sa picturean. Ayan po.
Kunin ko lang to. Kunin ko lang to. Malamang. Siyempre, kukunin ko lang ang gamit.
Yan, oh, nice one, nice one. Oh, di magpakilala ka sa camera.
Pakilala din ako sa'yo, Doc.
Magpakilala ka din sa akin.
Uy,
O, Doc. Dalawa na, dalawa na.
Dalawa.
Dito nga pinatay na kami para nga kumita nga naman yung hospital. Kasi wala na kasi nagpapagamot kaya kami yung napili ni Bubbles. Grabe ka naman, Bubbles.
Ikulong nyo yan ng pagkatagal-tagal, hindi na makakalabas na.
Dok, grabe ka naman, Dok, sa akin, Dok. Ikaw rin, di ba, Dok, sinaksak ka rin?
Ano, 12 months. Pwede na ho yun.
Hala ka. Dok, di ba sinaksak ka rin?
Eh, kung sinaksak ko kayo, sa paghubadin nyo ng damit, kung sinaksak ko kayo, di sana meron ho kayong hiwa dyan.
Ay, Dok.
May hiwa po ba kayo?
Ang sabi nga niya, kasama ka nga daw niya nung sinaksak daw
Ginamot na ako, Dok. Ginamot na ako.
Eh, wala.
siya.
Wala ho kami ginagamot pa dito na nasaksak eh. Mana pa nabaril.
At dito nga, nagpasama ako sa mga officer para itanong kay Doc na totoo yung ginawa sa amin ni Bubbles. Pero ito si Doc ayaw umamin, baka siguro tinakot yung pamilya niya para hindi siya umamin. Kaya ang nangyari, si Doc nagsisinungaling, pinapalabas na ako yung masama. Kaya sa huli, ako yung lumabas na sinungaling.
Patunayan nagkasala sa ng Maynila.
Wala na. Nabasahan ka na.
Dok, ako na yung naryado, ako pa binasahan nyo.
Di sa city, oh, tara na.
Kawawa sa inyo mga
Ikaw ba?
Yung dala ng bag na yun, oh, punong-puno. Oh, Diyos ko po.
Wala, laruan yan, laruan. Ayan, bigyan mo chip sa kasama niya, Chip. Meron yan, Chip. Lalaki. Lalaki baka binigay din.
Ako, hindi na ako naniniwala sa'yo. Puro ka kasinungalingan. Sige, bossing, sige, may pupunta pa ba kayo? Sige, alis na kayo.
Wala, kawawa.
Mag-date tayo.
Chip, porket mahirap kami, mayaman yung Chip. Chip, porket. Ala, Chip. Ala ka.
Nako, yari ka sa kabady ko.
<laughs> Ano ba naman yan, Chip?
Putang ina.
Chip! Parang awa mo na, Chip. Chip, grabe naman yan, Chip. Porket mayaman. Yan ang mahirap sa inyo, Chip, eh. Mga pulis kayo, nababayaran kayo ng ano, ng pera.
Ay, hindi kami nababayaran.
Kami, porket mahirap kami. Kami yung, kami yung naaapi.
Mali lang daw kasi
Kakausapin ka lang namin, pero kaya kita pinasasan para makausap ka ng maayos.
Ayan, ayan, ayan.
Grabe naman, Chip. Nag-report na nga ako, Chip, eh.
Eh, nag-report ka, eh, wala namang ano eh.
Chip, dapat inimbestigahan nyo, Chip.
Wala ebidensya. Wala nga.
Inimbestigahan nyo, pati yung kasama.
Aray ko!